Hello Nalah. Magandang hapon. Basa yung kamay mo.
Nakabahan ako eh.
<laughs> Ba't ka naman kakabahan? Bale, ikaw na may nakasalang sa Wilstock. Okay? First of all, gaya ni na Maika saka ni Chris, introduce yourself muna.
Ako po si Nalah Nicole G. Bagasina, nakatira sa Taguig City, New Lower Bicutan. 14 years old po.
14 years old. Anong ano mo na? Anong grade mo na?
Grade 9.
Grade 9. Ngayon ba na ano, may K-12 pa rin ba ngayon? Meron pa rin, naabutan niya pa rin yung K-12. Okay. Grade 9. So, ano yung ano, kwento ng buhay mo? Ilang kayo magkakapatid? Tapos, ano yung trabaho ng nanay at tatay mo? Okay.
Dalawa po kami magkapatid. Yung nanay ko po nagtatrabaho sa Baguio Oil, tapos yung tatay ko po nagtatrabaho sa Goldilocks. Napanood ko po yung video ni Marie Chris tsaka ni Maika. Wala po akong problema sa family. Pero dumating din po ako sa point na mahirap po. Ako po, ayoko po kasi nakikita sila nahihirapan kasi todo po yung suporta nila sa akin. Kaya po ako, hangga't kaya ko po lumapit kahit kanino noon para makahiram ng pera, para may pangkain kami pamilya. Binibigay ko po. Tapos, dumating din po ako sa point na nung birthday ko, <laughs> gusto ko po mag-swimming.
Ano nangyari sa birthday mo? Ano nangyari? Swimming kayo?
Pero wala kaming pera. Kaya yung ginawa namin nung swimming, nung birthday ko, hiniram po namin yung swimming pool nila ate tsaka nila kuya, yung pinsan ko po. Para kahit papaano masaya yung birthday ko. Tapos si mami, hindi po siya nagtinda nun. Binigay niya po yung araw na yun sa akin.
Nagtitinda si mami mo? Dati? Oo.
Opo. So ngayon po, nagtatrabaho na po siya kasi yung tindahan namin nagsara na.
Okay. Nagsara. Bakit naman nagsara?
Sa sobrang dami po ng utang namin, yung tindahan namin nalugi.
Yun po yung dahilan kung bakit kung kani-kanino ako lumalapit. Para manghiram ng pera, para meron kaming puhunan.
Yan yung nung time na hindi pa tayo nagba-vlog, no?
Yun yung time na hindi pa kami nagba-vlog. Kahit ako wala din po akong mabigay sa magulang ko.
Nung time na nagkaroon ng pandemic, di ba kasama kita dun sa ano?
Sa Batangas po.
Sa Batangas. Ano yung naramdaman mo na ilang buwan kang hindi ka nakauwi ng Manila?
Sobrang stress po ako noon kasi hindi ko po alam kung ano yung kalagayan ng parents ko dito sa Maynila. Kaya po nung time na yun, bago po ako pumunta sa Batangas, mataba po ako noon. Tapos nagdadalaga na, kaya namayat po ako kasi hindi ko po alam. Tas yun po,
Yung mga nakukuha mo kasi isa ka sa ano eh, isa ka sa pinakamarami lagi nakukuha sa pa-vlog ko. Lalo na pag mga about sa mga tanong-tanong na ganyan. Ano yung ginagawa mo sa pera na nakukuha mo?
yung kalahati po, minsan po yung kinukuha ko, hangga't kaya ko po ibigay lahat, binibigay ko. Kasi po, gusto ko po na, gusto ko po hindi kami kinakapos. Gusto ko po kaya lang. <clears throat>
Ano ba yung pangarap mo sa buhay na gusto mong maipagmalaki sa nanay at tatay mo? Pag nakagraduate ka, ganyan, ano yung gusto mong marating?
Sila po kasi yung inspirasyon ko. Kaya po gusto ko po makapagtapos ng pag-aaral. Gusto ko po na makita nila ako, maabutan nila ako, pati po ng lola ko, na successful ako sa buhay. Gusto ko po na makaranas sila ng disenteng buhay, kagaya ng buhay ng iba.
Anong buhay ng iba? Paanong buhay ng iba? Maraming buhay ng iba dyan na hindi. <laughs> Paano?
<laughs>
Buhay ni Nino?
Kagaya po kay Sir Gavin.
Sir Gavin.
Ay, talaga ba si Sir Gavin?
<laughs> Sir Gavin.
Nakikita ko po yung mga vlog niya.
Nakaka-inspire, di ba?
Opo.
Ano pa yung mga naano mo doon, mga nakukuha mo sa, napupulot mo sa kanila?
<laughs> Yung ano, yung tiyaga po sa pagba-vlog hanggang sa sumobra po yung sikat nila.
Kaya ang ginagawa mo, gumawa ka rin ng page.
Opo.
Okay. <laughs> Balita ko, monetize ka na.
Opo. <laughs>
<laughs> Anong gusto mo sabihin sa mga fans mo?
Gusto ko po magpasalamat sa pagsuporta. Gusto ko din po na gusto ko po magpasalamat sa lahat. Sa'yo, Tito, gusto ko magpasalamat sa'yo. Kasi kung hindi ako kasali sa vlog, Wala akong mabibigay sa magulang ko. Gusto ko magpasalamat sa mga fans ko na sumusuporta sa akin kasi kung wala sila, wala din ako dito ngayon. Sabi nga po ni Tito, malayo na tayo, pero malayo pa. Yun po yung inspirasyon ko sa kayo po. <laughs> Salamat sa lahat. <laughs>
Oo, tama yan, tama yan. Malayo pa tayo pero basta tuloy lang, tuloy lang, tuloy lang tayo sa buhay natin. Dinadahak natin mga kung saan tayo pupunta, kung saan tayo tutungo. Basta ipakita lang natin kung ano yung nararapat at kung ano yung laging positibo lang tayo sa buhay para makamit din natin yung mga gusto natin. Yung pinakahuli, ano ba yung ano mo? Ano ba yung mismong ano mo talaga, mismong gustong-gusto mong marating? Bukod dun sa makapagtapos ng pag-aaral, ano ba yung gustong-gusto mong marating?
Gusto ko po ng maayos na pamilya. Gusto ko din po maging flight attendant po.
Para makasakay ng ano, eroplano. <laughs>
<laughs> Gusto ko po mag-travel. Gusto ko po isama yung pamilya ko kung saan ako pupunta.
Pupunta ka ng Cebu. <laughs> Cebu lang. <laughs> Ano pa yung ano? Ano yung mga masasabi mo sa mga magulang mo? Sa pinakahuli, yung pinakalas, ano yung masasabi mo sa kanila?
Sobrang salamat kasi kahit matigas yung ulo ko, natitiis niyo ako. Sobrang yung suporta niyo sa akin. Kayo yung dahilan kung bakit nandito ko.
So ano yung gagawin mo dapat para masuklian 'yon?
Ibibigay ko sa kanila lahat. Hindi ako magsasawa sa inyo.
Tahan ka na, tahan ka na, patapos na yung vlog. <laughs> Oo. Basta laban lang ha. Sabi ko lagi ko sinasabi sabi ko kay Maika sa kay Chris, laban lang. Laban lang sa hamon ng buhay. Basta andito tayo, sama-sama tayo. Kung kaya kong tumulong sa inyo, kung ano man yung kaya kong maibigay, bibigay ko. Ha? Okay? Laban lang, okay? Salamat.
Bye!